Hi! Welcome back to Ginang Bukid Challenge! Channel! Channel. Ngayon mag-challenge naman tayo, no? Kasi uso-uso ngayon yung prito-prito na sa mainit na araw, no? So nakikita nyo naman, may mga sinampay. O ayan. Ibig sabihin, di ba, mainit. So ang gagawin ko dito na lang, itong itong ano na to, itong kawali na to na parang ano siya, hindi na kailangan ng mga oil. So ito susubukan natin saka isang tinapay, no? Tingnan natin kung effective din dito sa ganito, ano. Ilalag- ilalagay muna natin to, mamaya na natin kukuhanin. twenty minutes natin i-ano sa araw, no? Tingnan natin kung magkakaroon ng pagbabago tong tinapay ko yung ilalagay mamaya, ha? So yan guys, thirty minutes na to ha dito. Talagang ginawa kong thirty minutes para talagang tingnan natin kung pwede. So ito, di ba, parang teflon tong ating ano, uh, kawali na to. So mag-aano muna ako ng itlog, no? Itlog muna ang gagawin ko. Tingnan natin kung totoo nga. Ba, baka yabang-yabang lang, no? O sige, tingnan natin. Tingnan natin. Tapos tong tinapay ilagay na natin sa gilid, no? Baka naman di tunay, no? Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan guys, mainit na mainit na. Para namang walang nangyayari. <laughs> Siguro dagdagan pa natin ng thirty minutes. Lagay lang natin siya dyan, no? <laughs> So yan guys, hindi ko alam kung dapat ang ginamit nating kawali is yung puti. Kasi ito ang ginamit kong ano, 'di ba? Pero mainit siya, oh. Di sana ano, 'di ba? Parang hindi ko alam kung sa akin lang hindi legit o ano yung mga ginagawa nila. Wala naman nangyari sa tinapay, hindi nasunog. Wala rin naman nangyari sa itlog, 'di ba? So, ewan ko lang sa iba, no? Ayan, di naging successful ang aking pagpiprito sa ilalim ng init ng araw. So, ayan, niluto ko na lang dito wow. Sa lutuan namin. Ayan, ang nangyari. Paluto na siya. At eto nga, binaligtad ko na. Makakain na ako ng egg sandwich. Thanks for watching!